Sa video na to mga sir, titignan natin ang mga possible causes ng hydraulic brake failures sa mga bikes natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks naman sa YouTube channel ko. Tandaan natin mga sir na para sa isang safe at enjoyable na ride, kailangan natin na masigurado na gumagana ang mga brakes natin. Kaya sa video na to, i-discuss natin ang mga possible causes ng hydraulic brake failures sa mga bikes natin. Umpisa natin mga sir sa air or bubbles sa brake line natin. Tandaan natin mga sir na ang air or bubble sa isang hydraulic brake system ay nagko-compromise ng braking performance. And syempre, pwede rin itong mag-lead para mag-fail or mawalan tayo ng brakes habang nagbabike. Tandaan natin mga sir na kailangan natin mag-burp or mag-bleed regularly para ma-maintain natin ang optimal performance ng mga brakes natin. Tandaan natin mga sir na every once in a while, kailangan nating i-check ang brake system natin for leaks. Ang mga leaks ay usually natin makikita sa mga joints na kagaya ng connector bolt sa lever at caliper. Pero syempre mga sir, tandaan natin na pwede rin tayong makakita ng leak sa may mismong valve kung hindi ito nasarado ng maayos. Ang contamination ng brake fluid natin ay isa sa mga number one reasons ng brake failure. Tandaan natin mga sir na over time, nako-contaminate ng moisture ang mga brake fluid natin. At dahil dito, nako-compromise ang boiling point ng mga brake fluid natin and in turn, pwede itong mag-cause ng brake fade or brake failure during long descents. Ang mga pudpod na pads or glazed pads ay directly na nakakaapekto sa braking performance natin. Tandaan natin mga sir na kailangan natin mag-inspect regularly at magpalit ng pads once na glaze na or worn out na. Hindi expensive ang mga brake pads. At syempre, isa tong small investment na nakakapag-enhance ng safety natin habang nagbabike. Tandaan natin mga sir na ang prevention ay key. Ang routine na maintenance at inspection bago mag-ride ay sobrang laking bagay para makita natin ang mga potential na issues bago ito maging isang problema. And that's it. Kung nagustuhan mo ang video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!